Yo, what's up mga kagrasa? Magandang araw sa atin lahat kung saan man kayo naroon. Uh, maraming maraming salamat sa suporta. Alright, so for today's video ay ituturo ko sa inyo uh, kung paano mag-tune up ng short method. So lahat naman ng mga ganito mga kagrasa, sa mga, yung iba kasi ano na yan, self-adjusted na. So ito, uh, kailangan mong i-adjust yung balbula para di makatukod-tukod. So ngayon, uh, puproceed na tayo. Alright. Ah, ito yung nakatap na yung piston number one natin. So dito tayo. Piston number one, ang running mate nito, one. Ang running mate niya, four. Running mate ng two, three. So ang firing order pala nito, one, three, four, two. So dalawang klase lang naman yung firing order nito pagka four cylinder. Ah, pwedeng one, three, four, two, pwedeng one, two, four, three. Oh, dalawang klase lang yan mga kagrasa. So ngayon, dahil nakatap, nakatap na yung uno natin, so ang i-adjust mo dito pagka short method, itong intake, exhaust, intake ng number two, tsaka exhaust ng number three. So ayun, gagamit tayo ng feeler gauge. Ang gagamit, gagamitin natin feeler gauge is number point sixteen. point sixteen up and ends. Kumbaga pag binasa mo kasi ito, sixteen thousand up and ends. Ngayon kung sa M M, nasa ano naman siya, point forty millimeters. So gagamit ka lang ng flat screw at saka box wrench. Alright, so yon mga kagrasa, i-adjust ko muna. Just watch and learn para meron kayong idea kung paano gawin yung mga ganito. So yun. Adjust ko muna.
So yun mga kagrasa, ah, tapos ko na in-adjust yung ating balbula. So pagka tapos nyo ng adjust to, ang gagawin nyo, ikutin nyo yung makina, kailangan itap nyo yung number four. So paano ba mag-tap ng number four? Titingin ka rito sa uh, running mate niya. N of exhaust beginning to intake, top dead center na yung running mate. So ayun, iikutin ko muna mga kagrasa. So bali ang na-adjust natin, ito isa, dalawa, tatlo, apat. So itong apat naman yung adjust natin. Yun. So tulad nung sabi ko kanina mga kagrasa, ito yung dalawa ang hindi na-adjust, itong dalawa. So ngayon, ito naman ngayon yung open. Ayan. So ganun lang mga kagrasa, uh, dalawang ikot lang. Ito yung tinatawag na short method. Alright. So ayun, i-adjust ko muna mga kagrasa. So ayun mga kagrasa.
Sa aga to, kinuha ko.
Alright. So yun mga kagrasa, sana meron kayong nakuhang aral, nakukuhang idea. Uh, maraming maraming salamat sa mga nagsusuporta. God bless sa atin mga kagrasa. So huwag niyong kalimutang mag-like, subscribe, uh, comment na rin kayo mga kagrasa kung meron kayong gustong itanong. Uh, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta kay Kongkoy's Mix Vlog.
Kay Alvin Aurea, kay Reggie Laplano. Shout out Reggie Laplano. Yun oh. Yun oh.
Ah, hello mga kagrasa. Kamusta?
So yun, uh, thank you very much kay W G L Official, Willie Dilma, Dilmar, uh, Orlando Mosquida Junior, kay Alvin Aurea, Dan Mechanics. Uh, maraming maraming salamat kay Wilmar Candidato, kay Rinaldo Cabilao. Maraming maraming salamat sa suporta. God bless sa atin mga kagrasa. Maraming maraming salamat.